Magandang umaga sa ating lahat. Araw po ngayon ng Lunes at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live para sa mga friends ko at doon sa mga followers ko at mga subscribers ko sa YouTube naman ay siyempre Team Replay. Pag-usapan po natin yung kumakailan lamang ay nasaksihan natin na pagbanggaan ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Nangyari ito malapit sa ating mga isla na kung saan tayo may exclusive economic zone. Doon tayo sa Scarborough Shoal, nangyari ito malapit. Na kung saan ang isang barko ng Philippine Coast Guard ay nagsasagawa ng operasyon para tulungan ang ating mga mangingisda doon at ito ay binuntutan na naman ng hindi lamang ng isa, kundi ng dalawa na barko ng China. At ang isa po dito, maliban sa isang medyo mas maliit pero mas malaki doon sa barko natin na Coast Guard ng China, ay meron pang Navy ng People's Liberation Army. Alam mo sa technicality ng sa diskurso o jargon, ang tawag po sa mga Coast Guard ships ay white vessels, mga puti. At ang tawag naman po sa mga barko ng Army ay gray ships. Although hindi naman talaga gray sila, puti din. Ang gray kasi nag-denote na sila ay militar, hindi po civilian. Ang Coast Guard po ay civilian, maging sa atin. Ano, pero sa China yata, puro yan gray, puro civilian, puro military yan eh, kahit Coast Guard. So nakita natin ang barko ng China, yung malaking Navy nila, at saka yung isang Coast Guard na nais bungguin o ipitin. Parang yun ang interpretasyon eh. Nakikita natin na hinahabol, dalawa yung isa humahabol, tapos yung isa ay parang gustong intercept yung barko natin para magkaroon ng pincer. Kung tawag siya pincer, ipitin yung ating maliit na barko na Coast Guard. Pero dahil nga sa mas maliit yung ating barko at mas magaling ang ating mga tripulante, ang ating mga Coast Guard, ay nakaiwas sila at ang nangyari, ang nagbungguan ay yung Chinese vessels na binunggo. Well, of course, mas matindi yung damage doon sa Coast Guard. Buong ulo nito, yung buong bunganga nito, yung ang nadali. At ang na damage din yung side nung army, yung Navy ships. Pero mas matindi yung na-damage sa Coast Guard at meron pa ngang napapabalita, although mga Chinese naman hindi nila sasabihin to, na meron pa tatlong tripulante doon sa Coast Guard ng China ang nasawi o nawalan na nabawian ng buhay.
Siyempre nakaka-proud ito no makita natin na nakaisa ang mga Pilipino, 'di ba? Na parang katawag nga ng iba diyan, karma. Na gusto na naman tayong, kasi may plano sila, kita mo naman, 'di ba, na talagang gustong bugahan na naman ng ano, ng tubig, 'di ba? Binubugahan ng tubig. Ito naman talaga ang naging magandang epekto na kung saan may mga journalist na naka-embed na sa ating mga barko. Sapagkat unang-una, nakikita na natin kung paano tayo inaapi ng China. Paano tayo iniisahan. At pangalawa, nabobroadcast na natin in real time sa buong mundo. Hindi na pwede makatanggi ang China na silang nag-agresibo dito. Atin yung exclusive economic zone na yan, kaya nga exclusive eh, sa atin yan. Hindi naman parte ng ating sovereign territory, pero may sovereign rights tayo dyan. Pinaliwanag ko na po yan sa inyo. Ang exclusive economic zone ayon sa UNCLOS, yan yung bahagi ng karagatan na bagamat hindi bahagi ng ating sovereign territory, eh, meron tayong kalayaan, meron tayong karapatan na eksklusibo dyan. So yan po ay malinaw na hindi kinikilala ng China. At ito nga nakakatawa. Ang sinasabi pa ng China, tayo pa yung nag-udyok. Na parang tayo pa yung nagsasabi na kayo pumapasok kayo sa aming teritoryo. Kasi sa kanila kasi, kiniklaim niyan yung lugar na yan. Hindi lang na exclusive economic zone niya. Kiniklaim pa nila yan na sila bahagi ng kanyang sovereign territory. Pero yun nga, nagkaroon na ng desisyon ng The Hague, ang Arbitral Tribunal. Nagsabi na walang basihan ang claim ng China dyan. Yan ay bahagi pa rin ng ating exclusive economic zone. Pero siyempre, ayaw maniwala ng China. Ayaw sumunod. Eh, siya na lang naman yata ang hindi naniniwala doon eh. Kung minsan nga sabi nga ni Secretary Gibo Teodoro, nakakapagod ng patulan ang mga kasinungalingan ng China. And China is looking so desperate because kitang-kita naman sa buong mundo eh. Kahit sa munting ng anggulo, sila yung nanghaharas. Exclusive economic zone natin yun under international law. Sila ang dapat wala doon. O kung naandun man sila, dapat sila behave. Hindi sila yung para bagang, kita mo naman eh, umahabol pa lang eh, bumubuga na yung water cannon. Talagang gusto talagang tirahin yung ating barko. Right? So, sabi nga ni Secretary Teodoro, nakakapagod na eh. Parang ako nga, parang ayoko na kanina umaga, iniisip ko, ano kaya pag-uusapan namin sa Usapang Politika? Kasi wala naman nangyaring importanteng political news ng weekend. Parang nakakatamad ng pag-usapan to eh, kasi paulit-ulit na lang eh. Pero ito yung kauna-unahan talagang kitang-kita na sila ang nagkasabitan, sila ang nagkabungguan. Na parang a part of us should feel good. Diyos ko, na parang karma ang tawag dito.
Pero alam mo, sa isang banda, meron ding tayong isipin, eh, mahirap magbunyi na may tatlong namatay na Chinese. <clears throat> Kahit papaano, kahit yun ay hindi natin mga kaibigan, namatay yun. So hindi na, kay, alam mo, yun yung point dito, mga Pilipino talaga tayo mabuti ang ugali eh. Imagine, tayo na yung gustong saktan. Pero nung nagbungguan, tayo pa yung nag-o-offer na tulungan, di ba? Yun ang ginawa ng Coast Guard. We even radioed and offer our help. Of course, the Chinese did not respond. But that means pinakita natin sa buong mundo na tayo, kahit pa tayo ang gustong isahan, pag kailangan ng tulong ng kapwa, gagawin natin. I think we became the better people then. We became the better people then. It showed the world. Tayo yung binubuli. Tayo yung gustong saktan. Pero andun tayo, handang tumulong. Bagamat hindi naman kinuha ng tulong ng China, hindi naman tinanggap. Pero andun pa rin yung sense of pride. Dalawang sense of pride natin. Unang sense of pride natin, yung fact na nakaiwas tayo. Tayo na, yung pride na may karma na nangyari sa China. Pangalawa, yung sense of pride na tayo ay mabubuti ang ating kalooban. Na tayo, kahit tayo pa yung gustong saktan, pag nakita natin na nagkaroon ng banggaan na gano'n, willing tayong tumulong. Imagine, tapos tayo pa yung tinanggihan, di ba? Pero alam mo, may seryoso ditong usapin, hindi lamang dahil sa may namatay na Chinese. Kung sa isang banda gagamitin mo ng anggulo, parang mabuti na rin nangyari yon kasi alam niyo kung bakit. Kung sakali man na hindi humarang yung isang, o hindi naharangan ng mas malaking Navy yung sasakyan ng Coast Guard ng China. At kasamang palad na bunggo nito ang ating Coast Guard. Nabunggo ha. Talagang nabunggo. At may namatay. O kahit na yung aklang ng pabubunggo na na-damage yung ating barko. Na talagang it could have started a war. Kasi meron tayong, tandaan nyo, meron tayong Mutual Defense Treaty with the United States. At ang nagtitrigger dyan ng MDT, yung atakihin tayo ng China o ng ibang bansa. At yung pangbubunggong iyon ng isang, kasi yung mga dati, yung binunggo nun sa atin, those are fishing vessels. Hindi barko ng gobyerno. Bagamat nagdadala ng flag ng Pilipinas, mga pribadong mga barko ito, mga bangka ito ng mga mangingisda natin, di ba, noong may binunggo ang China noon.
At hindi natin alam kung yung nagbunggo ay actually Coast Guard o kung ano man. Pero ito, kung nangyari ito na malinaw talaga na ang China ay hindi na lamang bumubuga sa atin ng tubig, kundi binunggo talaga tayo at na kasamaang palad ay namatay. Ito'y barko ng Coast Guard. It could have triggered the Mutual Defense Treaty. And it could have started a new episode, a new very serious episode in the West Philippine Sea. So isa sa banda, magpasalamat na rin tayo na nangyari yun, kahit may tatlong taong namatay na Chinese. Kasi it could have aggravated the situation. Kaya nga yung Amerika, di ba, after yung mga few days, andun yung dalawang barko ng Amerika na nagpunta sa the West Philippine Sea, na naging problema na naman ng China. Sabi, hindi daw dapat na andun ang Amerika. At sabi ng Amerika, ito ay exclusive economic zone ng Pilipinas under international law. Pwede kami magkaroon ng safe passage dito, etc., etc. Pero yun ay warning shot yun ng Amerika. Nandun yung dalawang yun para sabihin ng Amerika, "Oops, dahan-dahan kayo kasi nandito kami. And if anything bad happens to the Philippines, we can just easily say, it could have been worse." Kasi ang sitwasyon, kapag nagkaroon na ng ganong klase ng trigger, America could now stay in the exclusive economic zone. It could have triggered the presence, the legitimate presence under international law, because we have a treaty with the United States for its armed forces, its navy to be in the exclusive economic zone of the Philippines. That could have aggravated the situation. Kaya nga may mga iba ring nagsasabi, although parang pwede kang tumaas ang kilay, pero may mga nagsasabi na baka naman ang nangyari dito, sinadya talaga nung Navy ng China na bungguin yung sarili ng barko. Parang napaisip ako doon kasi may nagsabi sa akin ng gano'n eh, na merong lumalabas ngayon na kwento daw na parang sa totoo lang talaga, hindi naman sila nagkabungguan, talagang sinadyang hadlangan. Harangin ng Navy ship ng China yung barko ng Coast Guard. At binalikan ko yung footage. Pwedeng mangyari din eh kasi pwedeng nais talaga nung dalawa na ipitin yung barko natin. Pwede yon. At yun ang ating bersyon. Pero iniisip ko, open mind, sabi ko, oo nga no, parang gumitna yung barko ng ano eh, nandito tayo, di ba? Gumitna yung na barko ng Navy, yung gray ship, yung militar talaga na ship ng China. Kasi alam nila na kapag hindi na ginawa yun na tuloy-tuloy yung Coast Guard, baka tuluyan ang mabunggo yung ating Coast Guard ship at mag-trigger. Namumosisyon na, parang takot din naman ng China na ma-trigger ang Mutual Defense Treaty natin sa Amerika. Di ba? Kasi yung dalawang yan, sila yung nagigirian. So, either way, kung ano ang version ito, naligtas tayo in a much more serious situation. It could have aggravated the situation in the West Philippine Sea.
So, anyway, version yan ng iba. Kung ako tatanungin nyo, yan ay parang conspiracy theory na. Ang mas malinaw sa akin, yung talagang gusto tayong saktan at nagkataon na silang dalawa ang nagkasagian. There could be more, but whatever is the real score here, at least whether it was intended for the Navy ship of China to really block or it was an accident, it was really something that saved us from a more aggravated situation where it could have triggered the Mutual Defense Treaty. Mas magiging elevated na nun yung although yung sinasabi ng iba, mabuti nga yung para nandiyan na Amerika, pero mahirap yan eh, kasi war na yan eh. Parang act of war ang tingin doon. So, mahirap yun. O sana patuloy tayo manalangin na hindi maging malala ang nangyayari sa West Philippine Sea. Eh, marami ang giyera nangyayari sa Pilipinas sa ngayon eh. Giyera na awayan, awayan ng mga tao, awayan ng congressman, senador, inaaway si Vice Ganda, di ba? May awayan ngayon eh, pati yung mga DDS, nag-aawayan na sila gawa ng humba. Di ba? <laughs> Balitaan niyo ba yun? May nag-away sa The Hague gawa ng humba. <laughs> Ganun ba sila ka ano, na pinag-aaway nila ang humba? <laughs> Anyway, siya na nga. Sige na nga. Baka kung saan na tayo mapunta, pinag-uusapan natin ng West Philippine Sea. Mapunta pa tayo kung saang ibang lugar. Baka babalik tayo sa The Hague at sa halip ng mga barkong nagbabanggaan, mga bunganga nagtatalakan gawa ng humba ang ating mapuntahan. O siya, sige na. Sana kapagturo ko sa inyong kaisipan, haplos ko yung mga puso at napabaga akong mapanood sa buhay, lalong-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Araw po yun ng Lunes. May we have a fruitful, safe, and happy weekend ahead of a week ahead of us. Unang araw ng trabaho, huwag sipag-sipag, huwag tamad-tamad, at mag-iingat tayo lagi. Lagi sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle! See you Wednesday. Bye for now.